Hello, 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 hello. Magandang araw. Yun na kumakalat ko itong <clears throat> balita na nagkita raw si VP Sara at si dating VP Leni sa Naga. Tapos pagdiriwang ng yung Santo, Peñafrancia ba yun? Parang gano'n, ano? Yan ito yung ginawang issue ng marami, lalo ng mga DDS na pinapalabas nila na parang si Leni raw natutuwa na ano, dinalaw ni Sara. Eh, maling-mali naman. Ang may puntos dyan, ang gusto diyang lumapit talaga ay si Sara. Isipin mo pumunta siya doon kay Leni. So dahil nga napakarami na umaatake sa kanya, lalo na dyan sa Kongreso, sa hearing sa Kongreso, talagang panay ang sablay niya dyan na ano, ayaw niya mag-take ng oath, ayaw niya ipaliwanag kung saan napunta yung kanyang mga nagastos na pera, yung 125 billion. Ako, talagang basag na basag na yun, ano? Gastadong gastado na yung topic na yun, yung 125 million na naubos niya na, nagastos niya sa loob ng 11 days, hindi maipaliwanag. So talagang medyo lumiliit na ang mundo ni Sara. Kaya marahil nakipagkita siya kay Leni at malamang na ito nga ay totoong si Gloria nag-advise na lumapit doon kay Leni. Kasi in the first place, eh, hindi rin naman siya inaatake ni Leni nitong mga nakaraang panahon na ito mula nung 2022 election, mula nung manalo sila ni BBM, PBBM, eh, hindi naman sila nag-aatake dalawa ni Leni. So, hindi siya pumunta sa bahay ni Risa Hontiveros, ni Leila de Lima, kasi obvious na obvious, baka hindi siya tanggapin. So alam niya mabait si Leni, na kahit inukray-ukray ito ng kanyang ama at inukray-ukray din niya, nire-red tag-red tag pa niya, eh talaga namang alam niya siguro na hindi siya isnabin. So dumalaw siya daw, nagkita. Hindi naman to issue. At tinignan ko yung Facebook ni VP Leni, wala naman ako nakita doon, wala ako nakitang post niya kasama si Sara. Siguro nag-iingat din siya kasi talagang hindi maganda sa mga Kakampink. Hindi maganda ang lasa nito sa mga Kakampink na dumalaw si Sara doon. Ngayon, naunawaan naman natin si Leni. I mean, mahirap namang isnabin, nagsabi sa'yo, pupunta. At saka in the first place, celebration nga yun ng Feast of Pena Virgin ba yun? Virgin of Peña Francia, yung santo, ano? Santo na babae. At pinahayag nga ni Leni, yun naman ang celebration, hindi naman siya mismo dinalaw, nagkataon lang, nandun nga si Sara, nagsabi na pupunta, so tinanggap niya. Nakita nga natin yung mga picture na sa Facebook, so sinabi ko nga wala doong picture silang dalawa ni Sara. Pero malamang, kung may kasama mang si Sara doon sa pagdalaw, ay malamang kung kinuha ng picture, kaya huwag na tayo magtaka kung mula sa araw na ito ay maglabasan ng picture nilang dalawa. Sigurado ang nag-upload niyan ay mga kasama ni Sara na pumunta doon sa Naga. Malamang mag-take advantage sila na nag-picture taking sila. Yan. Gusto niya ipakita na magkakampi sila ni Leni, pero hindi, malabo yan. Malabo pa yan sa sabaw. Ang umanib si Leni sa mga Duterte ay malabo pa sa sabaw ng kaning kulay itim. Ako, saksakan ng labo. Siyan po. Pero nakita natin dun sa picture ni Leni sa kanyang Facebook.
May isang picture siya doon na parang siya ay nag-iisip. Siguro naisip niya, tama kaya ang ginawa ko, tinanggap ko si Sara. Pero kung hindi ko naman tinanggap, parang lalong hindi maganda. Tama yun, kasi kung hindi niya, kung sinabi niya, hindi, hindi ko pwede pumunta sa bahay namin, parang mas lalong pangit na, hindi mas lalong hindi maganda. So yun po, pagdalaw yan na nagkataong issue nga lang dahil ang controversial na Sara, isang controversial na Sara Duterte ang nagkataong dumalaw sa bahay ni BP Leni. Pero walang issue yan. Isasangla ko dyan, ipupusta ko dyan ang aking backlog, malabong mag-alyansa si Sara at si VP Leni. Si VP Sara at si VP Leni malabong magkaanib, malabong magsanib pwersa para yung langis at tubig, napakalabo. Ipupusta ko ng aking yag balls.